Dear Utol, ako pala si Kaloy, aminadong magubli. Well, namana ko naman ata sa tatay ko. Eh, hindi magaling magtago eh. Nakakita ako ng mga lumang V H S sa kwarto nila, V H S na puro porno. Ano pa bang gagawin? Eh di isinalang ko agad. Tapos nakita ko itong isang bala. Ang title, Ang Babae sa Balon. Ibang klase, sex horror ba to? Teka sandali, biglang tinawag ang pangalan ko. Kaloy raw? Parang umurong tuloy, bigla si Manoy. Dahil di mapakali, naikwento ko sa tropa ko. Lakas din ng trip, dinagdagan pa ang takot ko. Yung babae sa balon, urban legend daw. Lumalabas daw sa T V para kunin ang mga lalaking nanonood nito. Matigas ang ulo ko, eh di sinalang ko ulit ang V H S kung lalabas ba talaga ang babae sa balon. Lumabas nga! Mamamatay ata akong virgin. Kaya nga ako nanonood ng porno para magkaideya. Nakahalata ata ang babae sa balon na virgin ako. Ang catch? Offer daw niya ang sarili niya para mawala ang sumpa. Di ba dapat ako ang offering? At ayun, utol, nabembang ko ang babae sa balon.
Wala kang paawat, utol, pang once upon a time ang kwento mo. Ingat ka, baka makuryente ka kapag kinakadyot mo ang T V.
Kumpletuhin ang kwento, bisitahin ang cinepop dot film.